Kamusta mga kababayan? Welcome sa ating political deep dive. Diretso at walang paligoy-ligoy. Ako si hashtag WokwithLan at ngayon pag-uusapan natin ang mainit na isyong bumubulabog sa Pilipinas. Uuwi na ba si former President Rodrigo Roa Duterte mula sa I C C detention sa The Hague? At bakit nga ba si Vice President Sara Duterte nagrally sa Australia? Sinisiraan nga ba si Bongbong Marcos? Scam ba ito o isang malaking political chess move? Kung nasa Davao ka, Dubai, Los Angeles o Sydney, para sa iyo ito, lalo na sa mga O F W na gustong malaman ang totoong nangyayari. I-hit ang subscribe button, i-like, i-share at mag-super thanks para suportahan ang content na para na puro katotohanan. Ngayon, let's unpack ha. Si F P R R D nasa I C C, si V P Sara galit na galit kay B B M at si Marcos parang walang pake. Pero may plano kaya? Tara, i-dive natin with facts, satire at konting hugot. Pero bago ang lahat, quick history para malinaw ang context. Ready? Let's go! Kaya mga kaibigan ha, balak-, balikan natin ang kwento ni Rodrigo Roa Duterte. Presidente siya ng walang filter, diretso, war on drugs at take no prisoners style. Pero ngayon, nasa The Hague siya. Hinintay ang hatol ng I C C dahil sa mga alegasyon ng crimes against humanity. Si Digong ha, kahit sa The Hague, parang naka-jeepney lang papuntang Davao. Diretso, no filter. Noong March eleven, twenty twenty-five, inaresto no si F P R R D at dinala sa I C C. No, si V P Sara galit na galit. Sinabing unjust ang kaso. Sa Melbourne, nagrally siya, humihingi ng suporta sa Australia, isang I C C member para palayain ang tatay niya. Pero teka, may dalawang panig dito. Para sa D D S, biktima si Digong ng political persecution. Para sa mga kritiko, pananagutan daw ang kailangan sa libo-libong namatay sa drug war. Bakit Australia? Strategic move ni Sara. Ang O F Ws doon ang target kasi malakas ang impluwensya ng Australia sa I C C. Pero mga kaibigan, parang teleseryo ito ha. Si Sara parang nagpa-press con abroad, pero ang tunay na target, si B B M na nakaupo sa Malacanang, feeling unbothered. Kung pro Duterte ka, i-comment mo, hashtag free F P R R D? Kung anti, sabihin mo rin ang side mo, let's debate. Okay, ha? Flashback tayo sa twenty twenty-two. No? Uniteam, perfect ang tandem ni Sara at B B M. Pero fast forward to twenty twenty-five, ah, si Sara absent sa SONA ni Marcos at sinabing no plan, no direction ang admin. Parang ex na galit si Sara, no? Mga kaibigan. B B M, you had one job, maging presidente, pero bakit parang scammer ang peg? Si Sara, sinisira ng U S-friendly policy ni Marcos. Pabor sa China tulad ng tatay niya. Pero teka, may impeachment case siya. six hundred twelve point five million pesos confidential funds daw ang ginamit ng mali. No, sabi ng supporters niya, unconstitutional ang impeachment. Sabi ng mga kritiko, umiiwas lang siya sa pananagutan. Ang rally sa Melbourne, ha, hindi lang yon para kay F P R R D. Power move yon para i-rally ang D D S laban sa mga kaalyado ni Marcos. At yung foreign policy, ha, si Marcos todo U S kahit may Typhoon missile system na nakadeploy. Si Sara, pro-China tulad ng tatay niya. Sinong tama? Kung nasa Dubai ka o Toronto, anong mas importante? U S o China? I-share mo sa comment section. Si B B M nangako ng mura ng bigas mo, uh, magandang infrastruktura at unity, pero sabi ni Sara, no substance daw ang admin. Si Marcos parang nagsabi, I'm too busy for drama. Pero ang totoo, nagpapakyut lang sa Washington. Sabi ni Marcos, ha, focus siya sa national concerns, hindi sa impeachment ni Sara. Pero teka, ang mga kaalyado niya sa Kongreso ang nagtulak ng complaint. Clap back ng Malacanang. Uy, Sara, sixteen trillion pesos utang ang iniwan ng tatay mo. Pero may mga achievements si Marcos. PhilHealth improvements, fuel subsidies. Para kay Sara, puro election gimmick lang yon. Ang tanong, sino ang panalo? Si B B M na pro-U S o si Sara na pro-China? At yung utang ng, na sixteen trillion pesos, parang nagsabi si B B M, twenty pesos rice ang pangako ko, pero ang nakuha natin, ha, fifty pesos rice ang ut-, at utang na langit ang taas. Kung nasa Saudi ka o Singapore, anong grade mo kay Marcos? A, B, or F? Drop it sa comment section. Sa Melbourne, ha, daang-daang Pinoy ang sumigaw ng Free Duterte Now sa rally ni Sara. Parang K-pop idol ha si Sara. Sold out ang rally, pero ang merch ha, hashtag free P R R D shirts. Pero seryoso ha, humihingi siya ng tulong sa O F Ws para i-pressure ang gobyerno ng Australia na baguhin ang I C C stance. Pero may tumutol ha, sabi ng mga Filipino rights defenders sa Australia, banta daw ang rally sa social harmony. Supporters ni Sara, loyal daw siya sa tatay niya. Kritiko, sabi nila, ginagamit ni Sara ang pera ng bayan para sa personal na agenda. Ang O F Ws, mga kaibigan, malakas ang kapangyarihan. Remittances ang bumubuhay sa ekonomiya at ang boto nila, malaki ang epekto sa eleksyon. Kaya target ni Sara ah, na talagang i-pressure ang gobyerno. Pero teka, ang Australia ha, kung magpa-pressure sa I C C, baka magka-diplomatic tension sa Pilipinas. Kung nasa Australia ka, sumali ka ba sa rally? I-share mo ang experience mo at mag-super thanks na please para sa mas maraming ganitong content. Isipin mo ha, twenty twenty-eight, kakandidato kaya si Sara? Babalik kaya si, si F P R R D? Matibay pa kaya ang Marcos Dynasty? Kung si Sara ang presidente, baka puro TikTok dance na lang ang SONA, no? Pero si B B M, PowerPoint presentation pa rin. Seryoso ha, malapit na ang impeachment trial ni Sara. Pero ang mga kaalyado ni Duterte sa Senado, baka madelay yon. Si Marcos open sa pagbalik ha sa I C C, hindi sang-ayon si Sara. Ang laban ng Duterte-Marcos parang teleserye. May plot twist, may sakitan, pero ang ending, abangan. <laughs> Ang Pinas nasa crossroads, accountability o loyalty, progress o dynasty. Kung nasa Japan ka o Qatar, sino ang susuportahan mo sa twenty twenty-eight? Sara, Marcos o iba? I-comment mo na. Mga kababayan, tapusin na natin ito. Si F P R R D nasa The Hague pa. Pero si V P Sara todo laban para palayain ng tatay niya. Si B B M parang chill, pero ang admin niya under fire sa utang, foreign policy at presyo ng bigas. Sino ang panalo sa political chess na ito? Ang Pilipinas nasa turning point. Ano ang pipiliin natin? Kaya naman, kahit nasa Riyadh ka, Toronto o Davao, mahalaga ang boses mo. I-hit ang subscribe button, i-like at i-share at mag-super thanks na rin please para mas marami pang ganitong deep dive. Sa mga O F W, saludo kami sa inyo. Kayo ang tunay na bayani. Keep engaging, keep questioning, at keep fighting for the truth. Hanggang sa susunod, ako si hashtag WokwithLan at signing, signing off. Mabuhay ang Pilipinas!